Tanggal ang angas ng player na to ng KCC kay Kevin Quiambao. Harap-harapan pa tumira sa mukha niya si Kevin Quiambao. Masama pa ang bagsak ng paa ng mga player na to. Anyari kay Will Navarro, kawawa at masaklap ang nangyayari. Kevin Quiambao kontra sa team ni Will Navarro. Sa 7 minutes mark nga ng first quarter, nakakuha ng steal ang local player ng Sono, dire-diretso ito sa basket, pero supalpal ang inabot sa maangas na player na to ng KCC. Pero, tinanggalan ni Kevin Quiambao ng karapatan na mag-angas ang player na to nang makuha ni KQ ang rebound at sabay pumakawala sa tres. Nasundan pa yan agad ng isa pang tres ng local ng Sono, na sinamahan pa ng magandang pasa ni Quiambao, na kapareho niyang import, na si Nathan Knight. Bago magtapos ang first quarter, nakapagbitaw pa ang Sono ng tres, dahilan para makuha nila ang 2 puntos na kalamangan. Sa second quarter, nakuha agad ng Sono ang kanilang unang tres sa pangalawang quarter, medyo mainit ang local nila na to na si Lee Yung Yon. Sa 5 minutes mark ng quarter, napapalakpak pa rito si Kevin Quiambao, unti-unti na lumalayo ang lamang ng Sono. Sunod-sunod pa ang puntos ng mga lokal ng Sono, at Kevin Quiambao dire-diretso sa basket.
공격이 무위로 끝났거든요.
예, 케빈 퀴암바오 득점입니다.
Napatayo at na-hype pa ang mga kakampi niya sa bench.
1라운드의 소노와 지금 2라운드의 소노는 다릅니다.
Sinamahan pa yan ng magandang ball rotation na to mula kay Kevin Quiambao. Sa 2 minutes mark ng second quarter, Kevin Quiambao, tinirahan sa muka ang maangas na player.
자, 캔바오 멀리서 던집니다. 석점포! 케빈 캔바오도 터져.
Yun nga lang, nabawi agad ang tres na yun ni Kevin Quiambao, inangasan pa ng player ng KCC si Quiambao, ginaya pa ang signature post ni Quiambao. Sa last seconds ng quarter, sumubok pa sa labas si Quiambao, yun nga lang sablay, pero nakuha niya rin ang rebound, muling sumubok si KQ pero sa ilalim naman, iwan ang maangas na player. Nagbitaw pa ng floater si Quiambao, yun nga lang sablay. Natapos ang halftime sa score na 37-46, lamang ang Sono, kawawa ang nangyari kay Will Navarro, hindi na pinapasok, hindi na nakakatikim ng playing time. Sa 4 minutes mark ng third quarter, Kevin Quiambao, mukhang hindi pa sanay sa bagong range sa 3-point area, medyo lumayo kasi ang mga tira niya, yan ang napansin natin sa buong game. Pero safe naman dahil nakuha pa rin niya ng local nila at napaganda pa sa ilalim. At ito na, grabe ang sinapit ng player na to, hindi naging maganda ang landing, delikado ito, namilipit sa sakit ang player na to.
충돌이 있었거든요.
Sa 2 minutes mark ay nakapukol pa sa tres ang Sono, lobo na ang kalamangan. Muling nagkaroon ng kiskisan ng tuhod, hindi maganda ang bagsak ng tuhod ng isa, napilitan tuloy ibalik sa bench ang player na to ng KCC. Sa 1 minute mark, Kevin Quiambao catch and shoot.
This time na ipasok na niya ang tres dahil malapit na ito sa linya sa 3-point line. Sa fourth quarter, akyat na sa 13 points ang kalamangan, sinagad pa yan ni Kevin Quiambao sa huling segundo ng fourth quarter, isang dunk ang pang-finish ni Quiambao, sa huli panalo ang Sono. Masaya ang pagbabalik niya sa Pinas dahil sa panalo, balik practice na siya para sa Gilas.